Ulit.
Tapos, yung mga kuryente pa, dapat palitan.
Hindi naman ito mababara.
Anong klaseng yero yan?
Ha?
Anong klaseng yero? Ano nga klase?
Basta yero, ipasok mo. Yung taas, tama.
Pero hindi pa.
Bakit hindi pantay yung ano nyo? <laughs> Soliras.
Huwag mo silipin dyan, mamaya.
Maraming engineer yan.
Yan.
Marami ng plano, kaya na yan.
Matinding pagpaplano namin dyan. Talagang pinag-isipan. Ano, okay na yun, ma'am? Pinutol-putol mo?
Hmm.
Dapat buo. 10 minutes, 10 minutes para sa isang upload.
Uy! Tayo mo na, huwag mo nang bilisan mo na. Ang tatagal na. Kaya kayo na.
Doon ka kasi sa dulo.
So, anong kahoy order namin? 2x2? Ilan? 2x2 by 6? 2x2 by 6 lang?
2 by 2 ba yan? 2 by 6 yan.
Ayun yung 2x4 talaga na ano eh. Pero alam ko, may 2x4, 2x4.
Nag-umpisa na sila. Dinadaanan natin. Ba't ano na ba yung order mo? Order mo na yan, ha? Ano sabihin mo na? 2 by 4 mo lang yan.
Ito kung buo na gawin ito, no? Walang putol.
Kasi size yan. Pangalan mo na lang kahit
Hindi ka makahanap ng design dito sa ano eh.
Sa ano? Lisan?
ano pinakamaba yan.
Ito ano yan eh, by 12 yan eh.
Ay, bigyan mo na lang yun.
May ano? May takuna? Sa urban, meron yata ba design ito sa urban eh.
May marami man.
Meron yan pero pasadya siguro, no?
Wala, hindi naman sila magbibili.
So, ano gagawin natin ito? 2x4 by 6 by 16?
Wala, wala nang deliver. Lalabas pa ng text. Buti hindi deliver nila pag mga
Marimar, tignan mo kung meron na.
Forma na lang yung malapad doon.
Maya maya.
512 ba yun?
O, meron 2x4 by 4 dyan.
Ah, maluwag lang daw ngayon.
Ilan? Ilan ang kukunin natin? Ha?
Pag typhoon season, maganda yun. Pero pag mga delivery yan, sa amin, iba ng puti.
Ilan yan? Dalawa? Apat? May poste, hindi na kailangan. Ha?
May bagong poste nga. Poste nito, ito
May tukod
May tukod ba yan sa ilalim?
wala.
Gusto kasi sa gitna pa eh.
Alin?
Lunlo eh. Ano yung bareta nyo? Ano ba yung bareta?
Sinuli na ni Kerman. Dalawang bareta rito ni Kerman.
Kailangan ko ah.
Oo. Wala eh. Pangit naman yan. Baka mamaya putulin ako nag-side.
Ay, alin, alin?
Yan ano, nakaganon.
Bagsak dito.
Mamaya may umihi dyan na nakikita sa gitna. May balon.
Uy, yung tutukod lang sa gitna.
Kakalsuan lang yan.
Ah, dito?
Kakalsuan lang.
Oo eh, dyan. Ano, pupostehan ba natin sa taas? Sa gitna? Tukod?
Di na.
Di, magkakalso na talaga para umangat pa yung sahig na yan.
Kasi lalagyan sana namin ito rito, kuya eh.
Dito sa gitna, kakalsan lang to.
Sa gitna pa, kuya. Ganun lang.
Lundo oh.
Kaya nga, dito
Kalsuhan nyo na lang yung gitna, oh.
Ayun ba?
nga yung sa gitna na yan.
Kitang-kita. Oh, ito eh, ano, wala.
Kabilaan pa ganun. Dito na.
Yan nga.
Hanggang saging to.
Kakalsuhan niya na, angat.
Tutukod hanggang doon.
Pagka naggaganyan kasi, nagsusurilas, kukunin niyo muna ang ano niyan. Tatansyahan niyo muna yan. Sa gitna. Para pag nagsurilas kayo, takot na takot na lang kayo. Nakalibel na yun. Sa ilalim kayo magkakal.
Kaya ito na ba yung center dati?
Ano, hiramin natin.
Ganito lang kalaki yun?
Ha?
Ewan ko.
Kala ko nga
Sila.
Ganito yung center dati?
eh, sabi patay.
Ito yung bahay ni Kuya Chris dati.
Wala pa nga yung sintruhan niya eh.
Ni?
Nagkabot pa
Kuya Chris.
Ito yung dating ano mo?
kami, tinan mo, nagdugtong pa ako rito, may sino pa sa gilid.
Hindi, ayun talaga. Dati sa tita ni Kuya Arnold to, binili.
Ginawa ko na sintruhan.
Mm.
Binili ito ng Onesimo sa tita ni Kuya Arnold.
Ay, ay, Kita, bangin.
Tapos, naging bahay nila Kuya Chris nung ano, 1997.
Ah, hindi pa sila lumipat sa kabila.
Kukunin mo muna ang sintruhan.
Ando doon na sila. Pero, kailangan bantay din. Kaya hindi lumilipat lahat. Hindi, pwede na yun.
Kunin ko lang.
5 minutes pa lang, oh.
Oh, iangat namin yan.
Dalawa.
10 minutes para huwag mo ilampas ng 10 minutes.
Check ko yan.
Mga bago ba yung mga kahoy nyo?
Oo, ano.
Bitawan mo, ah.
Ano ko, bakit hindi ito?
So si Kuya Arman, kasama niya si Kuya Joel, tapos yung sa likod si Kuya Arnold. Sila yung gumagawa dito.
Dokumentary yan ah.
Ito yung dating bahay ni Kuya Chris na naging bahay ni Kuya Joan.
Ano yan? Bawal kasi yan. Investigador, bawal kasi yan ha.
Tapos binigay sa lighthouse. Kita nyo naman, kailangan talaga buong buo yung gagawin dito kasi 30 years na to eh.
Mahulog ka ah.
30 years bago napunta sa lighthouse, kaya talagang bulok na bulok na yung kahoy. Pansinin nyo itong dingding, nalalaglag na. Wala nang kinakapitan.
Dapat nga ang sorry. Ang ano niya, sa gitna.
Tapos yung wire niya talagang wala na, kailangan palitan na kasi madaling pagmula ng sunog eh.
Sa pagitan ng gitna.
Pero matibay pa rin yung hagdan kasi kahit 30 years na siya, nandiyan pa rin. Tapos dito sa labas,
Picture pa pala nung unang panahon yun, Frankie.
kapitbahay namin yung Onesimo.
Ay, tawag ko.
Sige. Dito yung picture natin, oh.
Ayan si Steve.
Yung ano,
Isa sa volunteer na gumagawa dito.
yung unang picture natin, yung unang center. Yung luma. Ando doon kay parang Joan.
Dito sa lumabas ka, dito yung center ng Onesimo. Yan, dito yung center ng Onesimo. Tapos yan si Kuya Joan.
Ayun o, baka nandito ka pa oh.
Ayun.
Yung harap dati.
Ito yung dati naming picture, yung mga bata pa kami. Tapos diyan kami kumakain dati.
Hindi yan.
Tapos pag bumaba ka rito, makikita mo yung likod nung ginagawa naming center. Ito yung babuyan namin dati. Dati maraming baboy dyan, mga 10. Dito, 10 rin. Tapos doon, dati namin CR ngayon, giniba na.
Ayun lang sinasabi ko kay Frankie.
Ito yung pinto sa likod.
Sabi niya, paano dapat daw.
Pag pumasok ka, yan.
Taas talaga yan. Pinutulan niya.
Makikita mo, ito yung lababo. Ayan.
Hindi ko natin yan.
Tapos, ito yung dating CR. Ayan, ang aming CR.
Tapos na yan.
Napakarumi.
Yan natin si Bong.
Tapos, ito yung hagdan. Hagdan. Pag umakyat ka sa hagdan, yan, nandito ka na naman ulit sa taas.
Talo pa pala yung ano, pintura. Ang inaano din kasi ito, mga ilang buwan lang, baka mabaklatan na naman.
Okay na yan, 9 minutes na.
Ha?
Sige, oh.
Dapat binakal mo na lang.
Ha?
Binakal mo na lang.
Bakit?
Sigurado ka sa surilas mo, pabasag.
Oo.